Ano nga ba sinasabi ko eh? Kung nung una pa lang hindi ka nakialam sa buhay ng batang yan, hindi ka nagkakaganyan ngayon.
Nay, tama na ho. Kita niyo nang umiiyak na si Emma eh.
Eh kung makangawa, parang namatayan ng anak eh.
Nay, sumusobra na po kayo ah.
What's wrong? Umiiyak ka ba? Tinatanong kita kaya sumagot ka. Bakit ka umiiyak?
Wala po, Mami.
Don't tell me na si Emma ang iniiyak mo. Na-release na siya from detention. I already granted your wish. Kaya siguro naman, dapat masaya ka na.
Hindi naman po si Ate Emma yung dahilan po kung bakit po ako umiiyak, Mami. Hindi ko lang po kasi alam yung nararamdaman ko. Hindi ko po maintindihan yung mga emotions ko po. Feeling ko po yun sa mga gamot po na mga iniinom ko eh. Baka po side effect po, Mami.
This is the first time that you've told me about this. Ngayon lang kita nakikitang nagkakaganyan.
Papamigay ko na lang po itong mga to.
Nalulungkot lang ako kapag nakikita ko itong mga alaala na to eh. Hindi lang ako makaalagwa. Dahil dito.
Dapat nga hindi mo pa ginawa yun.
Danilo, payag na ako sa plano mo. Okay lang sa akin na lumipat na lang tayo.
Talaga? Sigurado ka? Oh, pwede kong tawagan yung boss ko. Magpapatransfer na rin ako ng ruta.
Tama ka, Danilo. Binubuhay ko lang si Carla kay Mookie. Habang nandito tayo, palagi ko lang maaalala si Mookie. Mas mabuti pa na lumipat na lang tayo. Kasi gusto ko na makalimot. Ayoko na umiyak. Ayoko na umiyak. Gusto ko na maging masaya. Gusto ko na maging masaya. Ayoko na umiyak. Gusto ko na maging masaya. Gusto ko na. Ayoko na ang hirap-hirap. Ayoko na palagi malungkot.
Nanay Emma, why did you come back para lang po iwanan ulit ako? Why do you have to say goodbye? Sobrang painful na hindi ko na po kayo makikita. You're the best person I met in my entire life. Sometimes nga, I wish sana kayo na lang mami ko eh. Kasi sa inyo ko lang po naranasan to love without fear. Sobrang mamimiss ko po kayo. I love you so much.